Ah, eto nga po, na-trap kami rito. Sobrang lakas po ng ulan. Pero nandito na po kami sa sa loob ng sementeryo mga katao. Ah, dito muna kami kasi sobrang sobrang lakas talaga. Ah, kaya kami nandito mga katao para dalawin sana namin ang puntod ng aming tatay kasi ah, birthday niya ngayon. Pero kanina mga katao, napakasikat talaga ng araw, napaka napakainit. Tas ngayon, ngayon sobrang tindi naman ng buhos ng ulan na galit na galit. Miyerkules Santo pero dapat napakainit. Pero ngayon mga katao, napakatindi po talaga ng ulan. Napakatindi po mga katao. Ah, mamaya na lang mga katao, ah, pahintuin na lang muna namin to bago kami pumunta doon po sa puntod po ng aming tatay.
Ang vlog kay
At eto na nga mga katao, ah, naglalakad na kami. Doon lang po muna kami magtitirik sa sinasabi po nilang chapel. Ah, sa ngayon, etong Navotas Cemetery, ah, yung pinaka daanan, ginagawa. Kasi dati talagang nakakatakot dumaan dito dahil butas-butas. Ngayon, ayan, makikita nyo, napaka, ano na, ah, maayos na. Ayan. Lakas talaga ng ulan, no? Ah, dito muna kami magtitirik sa chapel. Kaso naman po, napakadumi. Doon na, pupunta na kami doon sa puntod ng tatay ko kasi ang dumi. Ang dumi ng sinasabi nilang chapel.
Chapel.
Parang hindi chapel.
Parang ang chapel.
Wala mo sal.
As.
Utong na.
Sa part po na to, napakahirap po ng daan. <laughs> Tingnan niyo po yung ginagawa namin. Yung nanay po namin, ayun na, lumusak na. Yung mga pamangkin ko, ayun, nagtulay-tulay na sila. Apaka, ano, ah, dito pa yung kalahati, hindi pa po natatapos. Yan, para po kaming ano dito ngayon. Nanunulay po kami kasi yung pinakagitna, sabi daw po eh malambot. Huwag dumaan. Puro gilid lang daw, gilid.
Sabi ko, kaya ng kamay mo, saan saan ka humawak. Paglabas mo, pagpunta ng, ng Chowking, ang dudumi.
Maayos na maayos po yung pananamit namin nung pumunta kami dito ngayon. Ito po, ah, basang-basa kami ngayon. Ang dumi namin, mga paa po namin dahil putek.
Ay, pati ang balo.
Nakakatakot pong tumapak.
Sabi ko nga, siraan. Doggy, pengin ano kanina.
Ah, ito na po, papalapit na kami dito sa pinakapuntod ng aming tatay. Inaayos na po ito ngayon, itong pinakasementeryo po ng Navotas.
Yung ano, ano, sabi ko, sabi sabi Baka mamaya. Hindi naman sila. Oh, naku, tamang sa kanila, oh. Aray, sabi ko.
Sabi-sabi po.
Oh. Over mo na
Sabi po.
Lola, lolo.
Oo, sabi-sabi ka.
Ba't may mga banyera?
Ako nga, di na ako nagpayong.
Ha?
Ayan, dyan mo gagamitin, oh.
Ay, oo nga. Nagtataka po ako, sabi ko, bakit may mga banyera dito? Eh, dito po, nagulat po ako. Dito po, dito pala sa, sa likod po.
Ayos na, ayos na. Tay, dito na kami, Tay. Happy birthday, Tay.
Ayun pala.
Birthday, Tay.
Happy birthday, Tay.
Binutas.
Birthday, Tay.
Tay.
Happy birthday, Tay.
Ayan. Ayan.
Ano na na kuya? Tara na, paturukan na natin, tatay. Tay, di namin magtatagal. Lakas ng ulan. Uwi na kami. Kami, Tay.
Ayan.
Uwi na kami.
Ano ng tatay ko. Ito yung mga tsinuhin ko, saka mga pininsang ko.
Uwi na tayo na. Dali, kuya na. Wait lang. Mo, kuya.
Papaalam na kami kasi nga, ayan, babagsak na naman yung, yung ulan.
Tay, huwag ka nang umawa.
Hindi na kami magtatagal, Tay. Ah, dito na lang, hanggang dito na lang, Tay.
Tay, saan ka masaya? Tay.
Ah, happy birthday sa'yo, Tay. Ah, dinalaw ka namin kasi kahit na umuulan, talagang pinagpursiga namin na makapunta kami sa'yo. Ah, ngayon, Tay, uuwi na kami kasi ayan na naman, babagsak na naman yung ulan. Ah, ayan mga katao, ah, pauwi na kami. Sobrang lakas na ng ulan. Yan, hindi na kami nagtagal dahil babagsak na yung malakas na ulan. Ang mahalaga, nadalaw namin si tatay at natirikan namin ng kandila. Ah, mga katao, ah, hanggang dito na lang. Ah, maraming salamat sa mga nagla-like and subscribe sa aking YouTube channel. Ah, God bless and keep safe everyone.